May pusa pa oh, lakad muna kami ni Bern. Ayun, oh, paapaalan tayo. Ito, wala na yung ano, wala na yung cold engine. Okay na, na-warm up na namin din. Na-check na rin namin to. May kukunin kami offroad tires para share namin sa inyo kung ito pa pala, hindi pa natin napagana. Kung paano, kung ano itsura nung offroad tire na 165 65 by 14 offroad tire. Tapos yung rims din na pinakulayan natin. Ito siguro hindi na namin antay mag normal temp yan. Baka abutin tayo ng siyam-siyam. Kukunin lang muna namin yung rims. Tapos biyahe na kami sa Bulacan na tayo, MacArthur. <laughs> Teka, mamaya na, no? Ayoko kasi mag-video ng umaandar unless na may tagawak tayo. Kaya ako sinama si Bern eh. <laughs> Normal temp na. Pagas muna kami sa Shell. 800. Yun. Uy, grabe, tumaas agad. Parang kalahati agad, mahigit oh. Andun lang, ayos ah. Oy, dito na kami oh, sa NC Valenzuela Autoserve. Ayan yung minivan ni Idol. Hindi sa akin to, may kukunin lang kaming gulong off-road. Tapos, nandito yung steelies. Ayan, yung kakabit. Hindi siya white na white, no? Parang dirty white. Yan po ang project niya. Hindi po sa akin yan, ha. Clear ko lang. <laughs> So, wait lang. Tingnan natin ano mangyari. So, ito yung ano, offroad tires. Oh. 165, 65 R14. Yan. Yan ang trip ni Sir Mark. Apat yan. Yung price niyan, PM nyo na lang si NC Valenzuela Autoserve. Dami nilang mags, oh. Sawa kayo dyan. Ito yung sa atin. Steel rims lang. Ito pa. Hindi siya white na white eh. Kaso, ang problema, pininturahan na nga, may chance daw na baka magasgas. Kasi nga, repainted na to eh. Malaman natin yan mamaya. Mas maganda raw kung nakakabit yung gulong, then tsaka ni-repaint, tatakpan na lang yung gulong. Ito, papalitan din yung valve stem. Kasi wala, tinanggal na rin. Daming tukso dito, ayan, no, mga size 13. Size 13 na mags. Yun, type ko yun, no. Starting price daw 11.5 hanggang 16.5 kasama na gulong. 11.5 wala pang gulong. Dami niyan. Tapos kilala nung may-ari sila Mugen, FC, lahat ng builders, MJAS, nabanggit niya sa akin kanina eh. Si Bentukyo, kahit daw si Mayor TV dito daw bumili at na-vlog din daw to ni Mayor TV. Dami oh. Yan, kinabit na nila kuya. Mas matibay daw to. Kita niyo naman, ingat na ingat, may basahan pang ginamit oh. Mukhang kabisado na nila yan. Ayan oh, ganyan po yan. Okay. Diba? Solid. Op, ibang tao naman baba na, tangi na nila. O, putukin niya, o, putukin.
Kuya, ilan nilagay mong angel?
32, sir.
32? Ayun. Oh, ayos ah. Yan yun, pangangil nyo, digital. Ostig oh. So, panoorin na uli natin si Kuya dito. Ayan po. Master na master. Parang bawat ano gawa, ibang tao eh. Oh, oh yan oh. Oh, tapos na yun. Suabe, di ba? 11.3. Parang toka-toka kayo dito, no kuya? Iba yung tagalagay.
Depende, sir, eh. Hindi, ano, tulong-tulong na lang.
Tulong-tulong, no? Parang mabilis, no?
Pero pagka meron, iba-iba lang.
Dami yung mags, oh. Daming tukso rito. <laughs> Mounting. Yan, nilagyan ng langis. Yan. Yun. So, ito na yung final look niya. Di naman siya nagasgas. Okay rin. Sakto. Ang tanong, kakasya kaya to? Kakasya kaya to daw? <laughs> Yan ang tanong. Kakasya kaya to? Abangan natin mamaya. Tingnan natin. Yan o, sampa naman dito. Check, check, check. Sana hindi sumayad. <laughs> Bago na din. 1.25. Eh, ito yung luma nyo. OEM Suzuki na rims. Arivo na brand new tire. Eh, ito na yung bago, ang pogi. Yan. Ito na siya. Kabit na. Installed na. Wala naman ano. Hindi naman sayad. Ano, luwang pa. Tapos kanina kinabig-kabig, kaliwat kanan. May konti pang space. Dito sa likod, walang problema. Mas ano talaga. Ang laki sa likod. Ang harap lang talaga eh. Medyo nakalabas na nga lang. Ayan o. Lalo na yung sa harap, medyo nakalabas na. 5 ata yung lapad nitong ano, steel rims. Ayan o. Yan na siya. Mga sirs, kasyang kasya, wagi. Ganda brand new. Center cap na lang yung hanapin namin. Suzuki rin ata ikakabit. Dito walang problema eh oh. Kasyang kasya dito eh, malaki.
Yun na. Biyahe muna kami. Testing to kung may sayad. Pag nakauwi kami ng Cainta, ayos to. Oh, wait lang, no? Bayad muna kami. Hapon na, inabot na kami ng hapon ni Bern, 3:30 ata. Traffic, EDSA kami, oh. Kahit na ma-traffic, oh, sakto lang yung ano niya. Temperature, hindi yan tumataas. Puro 94 lang pinakamataas, 95. EDSA kami, eh, no? Yun yung train, eh. Pahanap lang kami makakainan. So far, wala naman kami naramdaman na sabit, tsaka ugong. Ay, hindi pa pala kami tumatakbo ng 80. Mga ano lang, 60. Dito na kami, Marcos Highway. Ito na tsura nyo. Wala naman sayad. So mula Valenzuela hanggang dito sa may Marcos Highway, sa may Santa Lucia Grand Mall. Dito kami kain ni Bern sa Mayday Originals. Wala naman kami narinig na kakaibang sayad o langit-ngit. Kasyang kasya, 165 by 65 R14. Ano, luwang po. Tapos tinesting din niya mga liko-liko, okay naman lahat. Dito. Sa likod, wala na kayong isipin sa likod. Okay na talaga. So siguro hanggang dito na muna, no? Tom Goods na kami. Binigyan kami ng budget ni Master. Chichibog muna kami. Yan po. Ganda rin sa likod, eh. Oh. Parang mas pumogi siya, eh. Yun nga lang, medyo maugong pero hindi naman ganun kalakas yung ugong. Hindi naman ganun kalakas. Pag nag 6 sa 60 ko lang na try, eto natutuklap talaga to yung label niya. Kasi nga bago, parang pintura lang. So yun lang mga boss. Dito hindi siya masyadong ano, lawit. Dito parang medyo nakalabas ng konti. Konti lang naman. Diba? O siya, yan na muna, kakain na muna kami. Gutom na kami ni Bert. Sige, kita-kits ulit next time mga boss.